Yan, unang araw sa paggawa natin mga boss. So, yan, nakapag-layout na tayo. Nakapaglagay tayo ng pingga. So, pingga yung tawag sa amin yan, yung nililibil natin. So, tsaka ano na rin, yun si Bubords, nakapaghukay na rin ng pundasyon. Bana talaga ito mga boss kasi kami lang dalawa ang gumagawa nito. Tapos pasensya na sa video ko. Minsan napatayo ko yung cellphone ko. Ako lang kasi nabibideo. So, balik sa trabaho na naman. So, yeah, ganyan yung nangyayari. Oh. Lumiit yung video ko mga boss. Ayan, nakapaglagay na rin tayo ng sahig mga boss. So, yan yung sahig sa magiging hagdan natin. So, yan oh, hanggang doon sa taas oh, yan mayroon ng sahig. Bana talaga to mga boss kasi kami lang dalawa ang gumagawa nito at saka binibigyan pa kami ng palugit hanggang 5 araw lang ang trabaho namin nito mga boss. Pangalawang araw na po tayo mga boss sa paggawa ng hagdan na to. So yan, nakapag-siding na tayo. So inuna na rin natin yung pag-divide ng baitang natin mga boss. So yan yung medyo matagal-tagal na trabaho. Gagamit po tayo niyan ng bar level, tsaka isa-isa natin yung iguguhit. So yan, nilagyan natin ng masking tape. Iniisa-isa natin yan mga boss. Yan yung magiging palatandaan nung top ng baitang natin mga boss. So yan mga boss, 25 cm, 20, 25, 20, 25, 20, hanggang yan, pataas hanggang doon sa dulo mga boss. So yan yung sukat ng baitang natin mga boss.
So yan mga boss, nakapaglatag na rin tayo ng bakal. So yan, at 12 yan mga boss. Talagang banat talaga to mga boss. Saglit lang kami magtanghalian para makabalik agad sa trabaho. So yan na po ang plaster niya mga boss. So yan, D3 na po tayo mga boss. Continue po tayo sa pagbabakal natin. So yan oh. Yan yung bakal sa mga steps niya. Yung sa baitang. So yan yung mga pinaliko-liko natin mga boss. Ang gamit natin na bakal nito mga boss ay 12 at saka 10. So solid na solid po yan mga boss. So yan, 12 yung nasa ilalim, yung binanig natin, at saka 10 yung inano natin, yung pinaliko-liko natin sa baitang mga boss. Banat talaga to mga boss. So yan oh, at saka nakapag ano na rin pala kami, nakapag-siding na rin kami sa yan oh, sa baba, yung nasa baba mga boss. Oh yan. So napag-siding na kami. So yan yung sa mga baitang natin mga boss, yung nilagyan natin ng siding. Yan, banat talaga. Yan yung body ko, si Bubords. Nagtatali na ng tie wire. So yan mga boss, D4 na po tayo. Pang-apat na po na araw natin ngayon. So yan, nagbi-bracing na po tayo mga boss. Oh. Nilagyan natin ng brace yung bawat baitang, yung siding niya mga boss. So yan po yung brace natin mga boss. Marami po tayong nagamit na mga kadinang brace, yung pinulik. Kasi yung order sana namin is 3/4 na pinulik para mas makapal. Kaso yung pinabili ng may-ari is di media lang. Masyadong nagtitipid yung amo namin. Tsaka hindi rin bumili ng 2-3. Kung sana may 2-3, yan lang sana yung pinang-brace namin sa bawat baitang. Kaso ginamit na lang namin pang solid sa ilalim. Kaya yung mga ritasong pinulik na lang yung ginamit namin kadena na brace. Ginawa namin ganyan mga boss. Oh. Talagang banat to mga boss kasi pang-apat na araw lang ngayon. So 5 araw lang yung budget ng busing namin ito. So yan oh, nakaprepare na po talaga yan. So ready to buhos na po yan mga boss. So ganyan lang kasimple yung pagbabakal niyan.
So ito na yung panglimang araw mga boss. Ayan, magbubuhos na kami, naghahalo na kami. So yan, naglalagay na tayo ng apuro. Yan yung importante mga boss, lagyan natin ng apuro bago natin buhusan. So yan, magsisimula na kami mga boss. So pang-anim na araw na ngayon mga boss sa umaga. So yan, tinanggalan agad natin ng porma yung plaster niya para mapicturan agad at maisin sa amo namin. Kasi nasa Amerika siya, kailangan niya ng picture patunay na natapos sa 5 araw yung hagdan. Talagang paspasan ang trabaho ito mga boss. Pinaka-importante po talaga mga boss ay yung taas ng baitang niya is 20 cm lang. Huwag na po kayong lumagpas doon mga boss kasi mahihirapan na po kayong humakbang. Tsaka yung lapad naman is 25 cm at saka pwede rin 30 cm lang, yan lang yung mga standard. Huwag nyo nang ibaba sa 25 cm yung lapad ng baitang kasi yung iba naman may malalaking paa, maglalagpas na yung paa sa baitang niya. Kaya 25 to 30 cm lang yung lapad. Saka yun pala mga boss, yung gilid niyan ay kailangan talaga 4 inches yan o 10 cm. Yan yung solid niya mga boss. Yan yung nilagyan natin ng 12 na bakal. So napaka-importante niyan mga boss, yung solid na yan, yung 4 inches, 4 inches mga boss. So yan mga boss, oh, ang pinakakulang na lang yan is yung flooring sa baba. So yan, plaster na yan mga boss. Pagkalipas ng isang linggo, pwede na tanggalin natin yung mga tukod niya sa ilalim. So malapit na tong ano mga boss matapos, paakyat na din tayo sa flooring nitong taas nito mga boss. So dalawa lang kaming nagtatrabaho nito, talagang pahirapan. So yan mga boss, oh, 20 cm lang yung taas ng baitang, hindi ka mahihirapang humakbang. Magaan lang yung paghakbang natin mga boss. So ganyan, oh, yan yung solid niya mga boss. Yan yung 4 inches na kapal yung sa ilalim. Yan, ito mga boss, oh. 4 inches yan mga boss. So siguradong solid na solid yung hagdan natin. Yan po yung standard na kapal nung solid nung sa hagdan mga boss, sa mga bahay-bahay lang.
So yan, may nakikitang flexible hose. Abang po yan mga boss sa wiring niya mga boss, sa ilaw. Lalagyan natin ng ilaw yung ilalim niyan, kaya kailangan lagyan muna natin ng preparation para sa wire para hindi tayo mahirapan maglagay ng wiring mga boss. So yan, adjust pa yan kasi mayroon naman yung tiles, so mawawala din yan. So hindi na rin yan makikita yung flexible hose na yan mga boss. Nandyan banda sa gitna yung ilaw niyan sa ilalim mga boss. Lagyan natin ng ilaw. Pati dito sa gilid meron na rin kasi yung ilalim nito is kwarto, kaya lalagyan din natin ng ilaw. Sa preparasyon din yung para sa outlet din. So kwarto tong ilalim nitong landing na to eh. So yan, kailangan talagang lagyan. So banda dyan sa may pababa, meron din tayong ilaw dyan kasi ilalagyan natin ng cabinets yan. So meron ding ilaw yung cabinets niya mga boss. So, talagang dapat lahat may preparasyon sa electrical mga boss. Isa sa pinakaimportanteng bantayan mga boss ay yung taas nung mula sa beam na kinakapitan ng hagdan natin yung papunta sa dyan sa baitang. Kasi mayroon talagang importanteng sukat yan na kailangang tandaan para hindi mauntog yung dadaan. So yan mga boss, oh, sa pag-layout pa lang mga boss ay dapat sukat nyo na yung mula sa beam hanggang sa baitang mga boss. Baka mangyayari ang pag may aakyat dyan, mauntog. Ang standard po talaga na sukat mga boss is 2.1 meters. So yan po yung standard na sukat nung mula sa beam na kinakapitan ng hagdan natin hanggang sa baitang. Pero itong sa atin, 2 meters lang. Pero ayos na rin yan 2 meters mga boss. Yan yung isa sa dapat tandaan ng mga karpintero o ng mga mason sa paggawa ng hagdan mga boss. Baka magsisi sa huli.